Hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ang pag-uusapan ho natin ngayon tungkol dun sa mga comment, no? Marami kasi nagko-comment sa atin na subscriber natin, ng mga supporter natin na sila daw po ay nangungupahan, matagal na silang nangungupahan, kung pwede daw po silang maka-avail o maging beneficiary ng mga pabahay na to. Okay. So yun. Real talk ko tayo, no? Wala pa akong nababalitaan na isang pamilya na nangungupahan na nag-apply sa NHA na binigyan ho nung pabahay ng NHA. Wala pa akong nababalitaan po na ganun. Kaya sa madaling salita, hindi po kayo makaka-avail ng pabahay na to ng gobyerno ng NHA kung kayo po ay nangungupahan sa isang private area o sa isang private lot o sa isang private house, no? Kung nangungupahan po kayo doon, hindi po kayo makaka-avail. So real to. Itong mga nakikita niyong pabahay at mga nagiging content natin sa ating video, sa ating channel, no? Na mga pabahay, ginawa po ito para ho dun sa mga pamilya na nakatira ho sa isang squatter area na naapektuhan ng kalamidad tulad ng mga bagyo, tsunami, nasunog, at yung isa, kapag ka naapektuhan ka ng proyekto ng gobyerno, no, doon sa lugar ninyo, pinagkakatayo ng bahay ninyo, inililipat kayo sa mga pabahay na to. So sila po yung kadalasan ng mga nagiging beneficiary sa mga pabahay na to, na mga nakikita ninyo sa likod na yan. Dahil yung mga pabahay na to, ginawa ho talaga para ho dun sa mga pamilya, sa mga residente na nakatira ho sa squatter area. Yun po talaga yung purpose ng mga pabahay na to para papunta na sila at magkaroon ho sila ng maayos na bahay. 'Di ba? So yun po talaga. No, tsaka isa pa, yung mga empleyado na may proyekto yung ahensya nila, na ano-ano sila ng pabahay na kung gusto nila na tumira sa mga pabahay na to. So yun din po yung isa, no, na nagiging beneficiary ng mga pabahay na to ng NHA. Okay? So yun po. Pero pwede ho ninyong subukan, no? Baka sakali, ang gagawin ho ninyo, magpunta ho talaga kayo sa main office ng NHA sa Quezon City.
Doon po kayo mag-apply para sigurado na, hindi na sasabihin pa ng mga nangangasiwa doon na kung mag-apply kayo sa tawag dito, satellite office nila, sa mga branches nila, eh sasabihin pa sa inyo, doon kayo mag-apply sa main office. So para sigurado na, sa main office na mismo sa Quezon City, para hindi na kayo ituturo kung saan pa. Ang gawin ninyo, gumawa kayo ng sulat, no? Bakit ba kailangan kayo maging beneficiary o bakit ba kailangan bigyan kayo ng pabahay ng gobyerno? Okay? So yun. Ibabalidate ho nila yung letter po ninyo yon. Pero wala hong kasiguraduhan na maprubahan ho kayo. At ipagdasal na lang ninyo na baka sakali for the first time, kung sakaling ma-approve kayo, eh makagawa rin tayo ng video regarding ho doon sa nangungupahan eh na naging beneficiary o binigyan ng bahay ng NHA o ng gobyerno. Diba? Mas maganda. Diba? Kasi marami naman talagang gustong magkaroon ng bahay at marami namang nabigyan na ng bahay, hindi pa rin ho sila naging masaya doon sa binigay na bahay ng gobyerno. Ayun lang, di ba? Yung mga ano ng tao, pero hindi natin talaga maipi-place lahat ng tao. May kanya-kanya tayong pananaw, desisyon, pagkagusto. So yun, kaya kung sino lang. So kung gagawin ninyo yun, ang mas the best, kung hindi nyo alam papunta dun sa opisina, sa main office ng NHA, gumamit kayo ng Google Map or ng Waze para maituro ho kayo ng tama at akma para hindi kayo maligaw. Kasi pagka gumamit kayo nung ano na yon, eh talagang ituturo kayo papunta dun sa main office ng NHA. So syempre, ang dasal nyo lang, sana yung mga kawani, no, ng NHA o yung namumuno sa NHA, haplusin yung kanyang puso na maawa o maatig sa ginawa niyong sulat sa inyo na kayo po ay bigyan ng pabahay na to. So yun lang. Pero kung ayaw naman po ninyo, pagbaka sakali, eh wala po akong magagawa kasi choice ho ninyo yun. So binibigyan ko lang ko kayo ng idea na baka sakali eh, swertein kayo, palarin kayo. Kasi kung magtatanong lang kayo na magtatanong, wala naman kayong gagawin, pero gustong-gusto niyo talagang magkaroon ng pabahay nito, no, sa murang halaga lang, Eh, wala po mangyayari. So kung gagawin ho ninyo, pagbabaka sakali kayo, may posibilidad na baka sakali. Diba? Pero mas the best, kung gagawin ho ninyo, wag po kayo mag-expect na makaka-avail po kayo ng mga pabahay na to. Mas the best na isipin nyo na lang na ginawa nyo yon tapos hinayaan nyo lang, no, pagdating ng araw, kukontakin kayo ng NHA, sasabihin sa inyo, "Ma'am, sir, isa po kayo sa napili ng NHA, no, na talagang karapat dapat, no, na pamilya na nangungupahan na mabigyan ng pabahay na to." No, itong mga nasa likod natin, yung mga nagiging content natin sa ating video. So ayun, diba? Yun yung po pwede na may advice ko lang. Pero kung tawag dito, kung tinatanong yung direct na makaka-avail ba kayo, ay kung makaka-avail po kayo, kayo po yung nangungupahan, matagal na ho kayo nangungupahan, et cetera, et cetera. So hindi po talaga, hindi po kayo makaka-avail. Kasi nga, wala akong nabalitaan pa na nangupahan, eh, na naging beneficiary na. Kasi nakikita nyo naman, napapanood nyo naman talagang ang purpose ng mga bahay na to, bakit itinayo yung mga bahay na yan, ay para po talaga dun sa mga pamilya na nakatira sa isang squatter area. No, na mawala na yung squatters area, na mawala na yung mga residente na to na naninirahan sa mga ganun lugar para mas maging maayos yung bansa natin, no? Na walang nakikitang ano. Pero nga, siyempre, ayun, talagang ganun. Diba? May mga taong o may mga pamilya na hindi nasisiyahan sa mga pabahay na yan. Kaya wala ho tayong magagawa doon. Kung sino ho yung talagang nais at gusto at nagiging masaya at magiging masaya dahil naging benepisyaryo sa kanila, eh, siyempre, pagpapahalagahan ho nila. Diba? So, yun lang. Kasi kung ako lang, no? Kung ako lang yung boss ng ahensya, bakit hindi? Di ba? Kung talagang karapat-dapat ka, lehitimo ka, hindi ka yung ano ba tawag dito, tinatawag na professional squatter, pinagkakakitaan yung mga pabahay na to ng gobyerno, kung hindi ka naman talaga ganun, talagang ikaw ay isang pamilya na talagang karapat-dapat na nangungupahan na magkabahay o mabigyan ng bahay. Di ba? Bakit hindi? Kung ako lang, pero kasi ay, bumagsak pa. <laughs> Hinangin yung ating ano, baka na lang natin, baka mag-crash pa tong camera natin. <laughs> Ay, Diyos mio, Morgoso. So yun, nasa na ba tayo? Tayo na tayo. <laughs> Ayun, kaso nga lang, siyempre, lahat to kasi talaga may policy, maging private man, maging public man, may mga policy po na sinusunod yung mga ahensya na to. So kaya yun, hindi naman basta-basta ganun na lang. Ginawa talaga, kailangan pamigay. So may mga screening, may mga requirements na hinihingi. Pero ako, nafe-feel ko rin dun sa mga nagko-comment, no? Mga nagko-comment na nangungupahan na talagang eager talaga at gusto talaga nilang magkabahay. Pero kung ako nga lang, di ba? Kung ako lang talaga, bakit hindi ko kayo i-validate, hindi ko kayo i-check, no? Magkabahay. Pero ayun po, talagang kung isipin natin, parang unfair, bakit yung mga taga-squatter area, eh, po pwedeng maging beneficiary ng mga pabahay na yan? Bakit kayo mga nangungupahan, bakit hindi kayo po pwedeng maka-avail? So, bakit nga ba? Yun talaga yung malaking tanong. So, siguro, para sa akin, dahil nga may mga policies, no? May mga policy na sinusunod, may mga guidelines, at may mga targets sila kung sino ho yung dapat na mabigyan ng mga pabahay na yan. So yun nga, naulit ko, kadalasan talaga, mga nagiging beneficiary sa mga pabahay na to, yung mga nakatira sa squatter area. Kasi nga, isa sa ano ng gobyerno na mga mawala na o mawala na yung mga squatters area, <laughs> mga squatter area, yung mga pamilya na nakatira sa mga squatters area, na naninirahan sa mga, yung mga informal settler, parehas lang yun, di ba? So, na mawala na maging maayos at maganda yung bansa natin, na wala nang ganun. Di ba? Hindi na makikita na may mga tao pa na naninirahan sa mga delikadong lugar. Di ba? At ano pa ba yung pwede nating sabihin? So, yun. Nakakalungkot lang talaga kasi yun po talaga. Gusto ko man kayong tulungan na maka-avail, pero wala rin ho tayong magawa kasi may mga policy din po sila at wala rin ho tayong katungkulan sa NHA para magsabi, no, i-validate yung mga tao na yan. Wala ho. Ako ay isang vlogger lang po, pinakikita ko lang ho yung mga pabahay, no, nagawa ng NHA, kung gaano na ho kaganda, kung gaano na ho ka-worth it yung mga pabahay na to. So, kasi siyempre, Yung iba, na pamilya ng tao, binigyan ka na nga ng bahay, gusto lahat ibibigay pa. Parang yung ikabubuhay pa nila, eh, iaasa pa sa gobyerno. So binigyan ka na ng bahay eh. Ang problema mo na lang yung kakainin mo, di ba? Eh, magsikap ka na. Di ba? Eh, binigyan ka na ng bahay eh. Pero inano ko rin, hindi naman totally libre yung bahay. Pero kahit na, no? Kahit bayaran mo siya ng monthly, hindi naman siya talaga katulad ng mga private subdivision na obligado ka dito. Kahit hindi ka makapagbayad ng ilang buwan, taon, hindi ka naman inuobliga ng gobyerno. Pero yun nga lang, siyempre, hindi magiging iyo yung pabahay na yan. Para nakatira ka lang dyan, pero hindi magiging iyo yung property. So yun lang yung problema. At yun, wala naman ho talagang libre sa gobyerno. So babayaran mo rin naman talaga yan. Diba? Pero nga, yun nga sinasabi ko, hindi naman, kumbaga, sa mababang halaga din lang. Pero siyempre, kadalasan, yung mga pabahay, no, karamihan, eh, kung titingnan natin, parang na mga nasa liblib na lugar, yung malayo talaga sa doon sa mga sa syudad kung saan maraming trabaho, yun yung kadalasan. Pero, di ba? Siguro tiyagain na lang natin, no, na makakuha, no, para doon sa kakainin natin at saka sa mga pang-expenses natin. At least may bahay na kayo kaysa nakatira kayo sa squatter area, di ba? So yun. Sana nasagot ko po yung tanong ng mga nangungupa na nagtatanong kung pwede daw ho sila maka-avail, kung pwede daw ho sila maging beneficiary ng mga pabahay na to. So sana nasagot ko po yung mga tanong ho ninyo. Maraming pong salamat po sa inyo sa pagsuporta ninyo sa ating YouTube channel. Okay, go na po tayo.